Ang tagal ko na hindi nakapag-vlog. Okay. Ito nga pala ang bibi namin. Tina, oh, wow. So guys, ipaprank natin si Matina. Ay, papatawanin natin. Wali ka dito! Halika.
Ayaw mong papansinin niya. Sabi ko sa kanya. Oo, kung magpapadala dyan.
Guys, kaya nyo to.
Yung
Kaya nyo yun.
Live, live tayo. Maria Isabel Kanina.
Kaya nyo yun. Bakit? Ah. Ay, hindi na. Ayun na. Wow. Wow. Wow.
Huwag mo inisip mo.
Oh, hindi na, hindi na.
Bigyan mo, ano ba ang gusto niya?
Iba naman mukha niya. Iba mukha niya. Parang hindi siya. Parang nagbato.
Hala pa! May butas na naman to pag nagkaipin. Mama, may butas na naman to.
Hindi, lalaki pa yan.
Butas.
Louis is on fire, but we had sexy hat.
Gusto mo hindi ito mabingi yan. Gusto mo palagyan ko na ng brace.
Huh?
Alam mo yung brace?
Hindi ito sa ngipin.
Para pogi ka. Punuin mo na naman ng video yan. Ha? Palagyan kita ng brace dito. Para pantay yan. Pogi ka nun. Kaya mo tawag
Eh, bungi ako.
Hindi ka. Ah, hindi ka bungi. Papantay ang ipin mo gano'n. Ang pogi. Mat, mat, pakis ako.
Eh?
Pakis ako. Sabi mo, kuya. Kuya. Pino.
Peace mo si Kuya.
Wait lang, may magic ako sa inyo.
Peace ako na lang, Papa. Peace, Papa.
Hey, kaya nyo yun. Kaya nyo yun, guys. Nagkaka 3 minutes na ako and 32 seconds.
May gusto ko gusto ko dito. Buhok yan. Yung pag ano, no? Yung parang pag ano, no? Uy.
Ito, ito, ito.
Parang pabilog mo.
Pabilog.
Yung parang gagawin ko pag ano.
Ah.
So guys, gabi na.
Parang
Parang apple na rin yun yan.
June 28. Guys, tulog na ako.
Ang ganda sa kanya, walang box, no? Walang lagyan.
Tulog na ako.
Pwede ba buko ko dito buhok mo?
Ha?
Pwede ba patanggalan ng box?
Gabi na eh.
Tatanggalan.
Yung paputulin mo.
Tama naman ito.
Toot, toot.
Magmumukhang tanga yung anak mo.
Ipin.
Pas.